Eto, sa buhay na tubig. Lintik na fish. May nakahukay naman eh. Ang laki nung mani. Lintik na laki.
Oh!
Sa, la- sa laki nung mani eh.
Dalawang baboy?
Dalawang baboy. Lintik na dalawang baboy ang laki eh.
Wow!
Linalaki, no?
Tigna!
Oh, nalalakihan na kayo doon? O sa Navarro Peace, nawawala kalabaw. Hindi ngayon eh, nagagalit yung mga tropa doon, no? Ah, dahil nga nawawala kalabaw, eh. Sabi nga ng tropa doon eh, pag kanya nahuli yung nagnanakaw ng kalabaw na yon, kaya itong murado mukha, pag nahuli, Aw!
Ah, lintik na, no?
Garoting aso madali. Eh, di ginawa ng tropa eh, ano, rumonda ng gabi.
Puta na.
Para mahuli, baka kanya ninanakaw eh.
Ah, Ramon na. Naka.
Pagpunta eh, nakita. Nandoon sa linangan, nasa bitak. Laki ng bitak. Huwag kang pupunta doon at mahuhulog kayo sa
Kasya kalabaw! Yan ang yan. Malaki ng bitang na linang na yan. Tingnan.
Sino ba itong parating? Ba si Piskuyang pala to eh.
Abi, saan ba galing?
Na, please, nag-init. Ilibay ka tao sa pawis eh. Aw. Sa office. Galing ako dyan sa Arabo eh. Kinano, kinapisan Charles, Lares. Pusapis. Lalaki problema ng pamilya noon. Tigna. Hoy, eto pisa nangyari eh. Nung araw pala, yung lola ni Pisan Charles, nagtanim pis ng puno langka sa loob pis ng bakuran nila. E di ngayon, eto ngayon, dumating to panahon ngayon, yung puno langka, ha, puno na. Yung dating tinanim ngayon, puno ng malaki, lalaki ng puno eh. Eto ngayon, pis, namunga yung puno langka. Ang problema mo, yung bunga, sa ilalim ng lupa tumubo. Pusapis na yan. Eh, lalaki pis ng bunga, hindi mahugot-hugot. O ngayon, tinawagan ngayon kami ng tropa kanina. Eh, di, puntahan mo, dami pis namin. Pigtulong-tulungan namin eh. Ayun, awa ng Diyos, nahugot naman yung bunga ng langka sa ilalim ng lupa. Ang problema mo ngayon, pis, eto ngayon. Nung nahugot pis namin yung bunga ng langka, napo sa pis, sa laki pis ng bunga, tumagilid yung, tumagilid yung bahay ni na Pisan Charles Lares. Pis, lalaki ng bunga. Opo, ayun. Hanggang ngayon, iniwan ko na tropa eh. Hanggang ngayon, pis, eh, minamason pa rin yung bahay nila eh. Tagilid eh.
Ne, lintik na ano. Talo pa rin tayo. <laughs>
Subscribe to my channel.